Anak ko, ang lakas na ng ulan. Thank you, Lord. Umulan na talaga. Ayan, gumagawa ko ng daanan ng tubig kasi babaha kami pag walang daanan. Ayan, oh. Sige. Parang naglalaro lang talaga. Ayan. <laughs> May sakit kasi ang asawa kaya ako gumagawa. Yan o, tingnan nyo. Umulan na talaga. Malakas ng ulan. Masaya na yung mga dahon. At saka tutubo na yung mga tanim. So be careful dahil mayroong tendency na babaha yung isang lugar pag malakas masyado ang ulan. Kasi halos lahat ng damo at saka mga maliliit na mga kahoy-kahoy ay namatay. Kaya wala na magho-hold sa tubig na mula sa ulan pag masyadong malakas, no? Ingat-ingat lang po tayo. Ayan yung aming bahay kubo. <laughs> Inilagyan ko ng stand yung trapal kasi yung tubig ay papasok sa aming bahay. Naku, yung naglaba niya ng aking anak. No? Bagong katatapos lang niya ng maglaba tapos umulan. Hindi na rescue yung iba. Na-rescue nga, pero huli na, basa na basa na talaga. Ayan, masayang masaya yung mga dahon dahil nakatikim na sila ng ulan. Mag-ingat lagi, lalong-lalo na ngayon, kadalasan ay umuulan na. Yan yung tangke ng aming kapitbahay. Hindi sa amin yan, sa kapitbahay yan. <laughs> Dito lang banda talaga inilagay sa amin kasi yung kanilang bahay ay aming bahay na ngayon. <laughs> Kaya yung tangke na dyan sa amin. Ayan yung mga tanim-tanim ko. Naku, ang saya na nila. Kasi meron na talagang ulan. Napil yung mga
Thank you for watching. Don't forget to subscribe, give stars, and comment.